Guys, welcome to my vlog. Mayroon namamalengke kami dito guys sa Co-op. Papakita ko sa inyo guys ang mga tsokolata. Sila ngayon sa mga chocolate, 5 ano lang siya, 585. Tapos iba-iba ang dito, 750 lang siya guys. Pati ito, nag-sale din siya guys. 620 franc na lang siya guys. So marami silang sale ngayon, mga chocolate. Maraming mabilhan dito guys. Dito mga chocolate, Toblerone. Ang Toblerone dito is 960 franc. Malaki na siya guys, ang Toblerone. Diba ang lalaki? Ang maliit, ano sa 285 franc. Ang daming mga chocolate. Maraming mga battery, mga ano siya.
Pwede siyang USB chargeable, tapos di kuryente.
Magkano siya?
50.
Ayun lang pala.
Tapos ito 60. Ano pinagkaiba?
Kaya nga, ang gaganda ng mga ano dito. Marami kang mabili. Pa doon, may mga sabon. Ikaw, yan ang kukunin mo.
Tingnan ko muna dun sa ano. Bago ko ito bilhin.
Namimili si Gracia ng mga bibilhin niya ng mga ganito. Para sa asawa niya. <laughs> Pang shaving. Pwede rin sa buhok. So maraming sale siya dito guys. Nag-iikot-ikot kami. Sorry.
Power bank ko, 14 lang guys.
Oh, may power bank pa rito. 19 franc lang siya guys. May mga... Ito Gracia yung paborito mo oh. 3 franc. Gracia, paborito mo.
330.
May vanilla. Ang daming mga chocolate dito.
Mahal pa eh.
May mga, saka maraming mga sunscreen.
Bossing.
Mga sunscreen, mga ipit. Doon tayo, ikot pa tayo doon.
Ha?
Doon pa tayo ikot. Mga accessories. Ay, mga makeup.
Mabili ka na.
Ano ito?
Eyeliner.
Liquid.
<laughs> Mura lang ata siguro yung eyeliner.
Hindi ko nagagamit yung liquid eyeliner ko.
Lip shiner. Ayun o, lip shiner. Mura lang ata. 3 franc, Gracia. 4 franc to, oh.
Wala talaga silang pusher, Grace. Aha.
Sa Pinas lang maraming ganun. Dito wala.
Kakainis. Wala talaga.
Mga supply lang dito, oh. Saka mga... Ito, magkano kaya to?
Tingnan mo yung una nila, oh, Grace, 15 lang.
Alin?
Yung una.
Saan? May maganda pang ano, pang leggings. So, marami mga leggings, mga... Itong gusto ko, Gracia. Mga ganito, Gracia, oh. Maganda itong mga underwear. Magkano kaya? Wala nakalagay, Gracia. Ito. Wala nakalagay kung magkano.
Wala nakalagay na?
Ewan ko kung magkano. Wala nakalagay.
Wala nakalagay na?
Kung ilang franc ba?
Meron. Ayun, oh, 10.
Saan? Ah, yun pala. 10 pala siya. Isang piraso lang siya.
Oo.
Isang piraso.
Hindi ko nakikita. Walang kita talaga.
Bulaga. May mga ano, ganda ng mga towel nila, lambot. It's my favorite color. Ito maganda din. Bedsheet ata to, Gracia eh. Ay, mga bedsheet ang mahal. Ito, mga bedsheet, Gracia. Ang mamahal. 79 franc. Mura lang to. Wala pa rin. Ayan ay.
40.
39. Marami kang mabilihan dito kung marami ka din pera. Ito, oh, yung toothbrush, 99 franc. Mahal naman. Ito, Gracia, lip shiner. Mga lip shiner. Ito, oh, lip gloss. Magkano kaya siya?
Ay, ang galing, Grace. Oh.
Ano siya?
Orasan siya.
Ang ganda.
Huh?
Magkano?
21. Kinam.
Ang mahal naman. Ang ganda ng mga, ano, mga accessories. Ay, mga isa is mga souvenir.
Jesus. Nayupak. Ang mahal.
Meron na ako niyan.
Ito.
Oo. Nilagyan ko ng picture. May mga orasan siya, guys. Mga baso.
Ito oh, 12 franc. Mahal naman.
Meron nga gata darling ko, di man na talaga ng ano.
Ano ba yan? Ano siya? Ah, lighter. Ang ganda.
Di man na di naman na nagarilos sa iyan eh.
Lighter pala yan. Hindi. Eh, ito lighter din to.
Shot glass ba? Hmm.
Ang ganda ano. Itong baso ang cute oh.
Meron ako na yun, binasag na ng darling.
Oh.
Shot glass.
2 franc lang.
Hmm.
8 pala yun.
Ito yung regalo, binili na Aika no sa inyo.
Mahal naman ito oh.
Oo.
28 franc. Ang gaganda, di ba? Ang gaganda guys. Ito rin ang cute. Meron na ako niyan.
Oo.
Guys, meron na ako niyan. Kaso lang maliit. Nag-iikot-ikot pa kami. Mga medyas. Doon tayo sa ano ba na. Tres lang pala yung toothpaste. Itong gusto kong kulay, Gracia, oh, blonde.
Doon ka bumili sa Aldi, mura.
Di ba? Blonde. 5. Ito siya, ano, 3. 4 franc. Oh. Piso lang ata. Ayan, piso lang. Ay, dos na. So, magaganda doon mga ano. Ito, Gracia, magnesium mahal. Grace, magnesium ang mahal. Psst, Gracia na. Ito, mahal. 5 franc.
Magkano?
5 franc yung magnesium. Pero hindi ko alam anong flavor.
Mahal?
Ito may magnesium size.
Visuellement comme ça, hein.
So, guys, 4 franc yung ano, Ovaltine. May Quaker Oats na Ovaltine. Ito guys, sarap oh.
Oh, meron pa ng ano, guys, mura lang sa Salonpas.
Saan?
3 pieces.
Magkano?
5.
Oh, 5. So guys, marami mga gulay-gulay, mga mango. Mango rito. Bio mango siya. Nasa 3 franc. Ay, 4 franc na rin.
Basta marami siyang meron.
Coop présente la Bambino Fando le 30 août à Verbier.
Isda, pizza, naka-frozen,
Tu as entre 6 et 12 ans, ce parcours de vélo est fait pour toi.
ice cream,
Inscription et renseignements sur tourdesstations.ch.
Toblerone ice cream. Marami kayong mabilhan dito.
Ay, ang cute, Grace.
Magkano yung ganyan? 11 franc?
Grace, ang cute, oh.
Bag?
Bag, may chocolate siya.
May chocolate sa loob?
Ayun.
Ang ganda. Ayun, may bag, ano, may chocolate na siya na ano, baso.
13 lang, Grace.
16.
Ito, 13.
7 pala yung maliliit na yan.
Ah. Ito, 13.
7.
Chocolate ang baso.
Ang ganda. Ang mahal naman pala yan, Gracia. Chocolate Swiss na yan, mahal.
Ayun, paborito ng ano. Ito, 16.
Ang ganda, may baso na siya. May baso. Ang ganda yung baso niya.
Pang-camping yan.
Hindi basta mabasag siya.
Pang-camping kahit itapon-tapon mo.
7 pala to.
Expired na.
Kailan?
September.
Swiss Premium Chocolate.
Ito, December.
Ang dami. May mga tsaa-tsaa rito. Ayan o. Meron ginger. Ang mahal naman. 4 na rin yan. Pampatulog. May mga chamomile. May Nesquik rin pala, Gracia, dyan, oh. Nesquik. Original.
May ganito nga ako, hindi ko napadala sa Pilipinas.
Alin yan? Oh. So guys, marami kang mabilhan. Mga coffee. Tapos may mga
Isang oras, alas 12 na.
Quaker Oats. Alas 12 na. May mga yogurts. Ang daming mabilhan doon, guys. Mga gulay. Yung paborito mo, Gracia? Gracia, tres lang. Peach. Ang mahal naman ng peach, Gracia. Mga yogurt. Pero masarap yun. Bili nga ako nito. Tikman ko. Gracia, tikman ko to, oh. Ito, may cup siya.
Oh, ito Grace, oh, 350. Ang mahal.
Isa lang? Samantalang tatlo yung nabili mo.
Tatlong bilhin natin, oh.
So guys, uwi-uwi na kami. Tapos na kami namalengke. Try ko to kung masarap to. Peach siya. Yogurt. Ikaw ba? Bilhin mo na ba? So guys, thank you for watching. Papunta kami doon sa labas. Bilhin mo na, Gracia.
Doon ako titingnan.
Hey, Gracia.
Bye.
Mama, ikot-ikot pa kami, guys. May bibilhin daw si Gracia.
Bye na natin panghugas, oh.
Bye-bye.
Mura
Bye guys. God bless you all.